Hello mga kapanay! Kainan time ulit. At ang sarap-sarap ng aking ulam for today. Ayan, nagluto ako ng okra. <laughs> Ay, okra. Torta. Ayan. Paborito ni Usman to. Nagluto akong torta. Tapos yung tira kong upo kahapon. Ayan. Ginisang upo. Hindi makita. Ginisang upo. Saka pinagluto ko naman si Mariam ng kanyang favorite. Oh. Alimasag naman para kay Mariam. At hindi mahilig si Mariam sa torta. Kaya kailangan ipagluto siya ng ano, alimasag, kanyang paborito. Kain, kumain na ba kayo dyan? Anong oras na ba dyan sa inyo ngayon? Unang subo para sa inyo. Nagluto lang akong tatlong piraso na alimasag. Sarap ng upo na to. Kahapon ko pa to. <laughs> Inaano, pinapakyaw. Kailangan na maubos na ngayon to. Baka masira na. Sausawan ko pala toyo. Toyo na may kalamansi at sili. Kaya talagang mapapasabak. Sarap talaga ng torta, ano? Pinababa ko muna yung mga anak ko. Matulog tayo, sabi ko. Nakaligo na, nakakain na. Ayaw magsitulog. Nagtakbuhan sa baba. <laughs> Ayoko pa sana kasing kumain, kaya niyayaya ko matulog. Dahil mag-aalauna pa lang eh. Pag maaga akong kumakain, ma- nagugutom ako sa gabi eh. Sarap. Mm. Kayo ba, ano ulam nyo? Gusto ko talaga tilapia. Walang mahanap na tilapia. Namimiss kong kumain ng tilapia. Tagal ko nang di nakain ng tilapia. Isang taon na yata. <laughs>